Wi-Fi for all daw sa teritoryo ni Martin Romualdez sa Tacloban. Gumawa sila ng internet speed test. Talagang pinagpraktisan talaga. Hindi man lang nag-react ang mga tao.
Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R.
Tinawag yung pangalan Presidente.
Marcos Jr. At Speaker Romualdez ay kasalukuyang nagsasagawa ng speed test gamit ang isang tablet upang matukoy ang bilis ng bandwidth.
O yan, 200. Part yan eh.
Faster than my
Kasunod nito ay magkakaroon ng isang virtual na tawag.
20 megabits.
Yan, ito sir.
Eto na. Makikita naman dito, Mr. President, nandito sila lahat. Is it projecting?
Hindi, para makita rin kayo, yan yung pinaka-camera.
Ah, ito. Ah, the camera is here.
Ito po. The camera is here.
Ayan, ayan.
Yung LED kasi naka-screen ka.
Siya.
Yan.
There it is.
So, tulad po nun sa DepEd, para makausap natin sila. First, from Batanes, raise your hands. Mahatao Rural Health Unit. Rural Health Unit from, yan, sila ma'am.
Ayun. Good morning. Good morning, aba.
Puro health unit naman ngayon tayo ngayon, Mr.
Ah, okay.
President.
Naka-zoom tayo lahat.
Ito, medyo malayo-layo. Itbayat, Rural Health Unit.
Oy.
Itbayat, where are you? Batanes.
Batanes.
North to south tayo.
Yeah. Oo.
A speaker. Nandun siya.
Tata, Rex na. Ayan si...
Do they have a message for the President? Baka i-on nyo lang po yung ano, yung mic. O, sige.
Ay, nagsasalita.
Yan, nagsasalita. Nakamute.
Nakamute ata.
<laughs> Nakamute po.
Nakamute ata yung mic.
Hello, good morning, Mr.
Paki-on po.
President.
Good morning. Good morning.
Good morning, sir.
Magandang umaga. Good morning.
Yes po, in behalf of Mayor Joseph Cultura, I am here to represent him, sir. So, itong project po ng DICT sa Itbayat Batanes is very helpful po, lalo na po pagka times ng typhoon right now. We're currently signal number 1, pero we are having, gaya nung kanina, 200 Mbps pa rin as of the moment. So, thank you, sir, for providing us internet connectivity
Ah.
Okay.
with such place like us sa island po ng Batanes.
Thank you. All right.
Thank you. Thank you po.
Congratulations, DICT. Well done.
Thank you. Doon naman po tayo sa, medyo bumaba tayo ng konti, Central, sa Zambales Regional High School. Saan po tayo? Ma'am? Zambales Regional High School. Naririnig ba?
I'm sure naririnig na. Naka-mute siya eh.
Nakamute din eh.
Oo.
O, nakamute nga. Ayan, yan.
Ayan. Just let the kids do it.
<laughs> Naninibago lang sila, Mr. President. O sige, so dun muna tayo sa ano. Ito, Mr. President, sa SBMA naman, yung Special Education for the Gifted. Ito. Oh, where's the SBMA?
I see. So it's a special school.
Special school.
Subic.
Morning po, sir.
Good morning.
Good morning po. I'm here with
Yan.
Good morning.
Grade 3. Say hello to the President.
Bata pa itong mga
Ay!
At ginagamit po namin kasalukuyan, sir.
Ayan, may internet na kayo.
yung internet Na yun, ginagamit po kasalukuyan sa mga klase. Yan po.
Very good.
At malaki po ang naitutulong nito sa pagtuturo at pagkatuto ng mga bata. Lalo, lalo po nitong pinapatibay yung aming layunin na maisulong ang makabago at dekalidad na edukasyon para sa bawat mag-aaral ng SPEDCHIC po. Salamat po ng marami, DICT.
Very good. I'm glad.
Maraming salamat po.
Very happy kami na meron na kayo.
Maraming salamat.
Natapos na yan.
Gifted po yan, Mr.
Say hello.
President.
Special ano.
Oo. Ay. Tapos doon naman tayo sa South. Sa Cotabato po. Cotabato City Hall High School. Ma'am.
Good morning.
Good morning po, ma'am.
Cotabato City High School.
Nakamute pa po, ma'am.
Nakamute yata po kayo.
Ayan.
Ayan. Eto na.
Hi.
Good morning. Good morning.
Morning po.
Magandang umaga sa inyo. Good morning.
Opo, we are from Cotabato, President, for the free Wi-Fi na gagamit po ng aming paaralan. So we are composed of 6,000 plus student na gumagamit po ng free Wi-Fi access.
Yes!
Very good. Very good. Napakagandang balita.
So, meron po kaming tatlong
Bata.
Siyempre, hindi po natin makakalimutan.